10 pamahiin sa buntis. Una, bawal pumunta sa isang lamay o burol ang buntis. Ayon sa pamahiin ay maaari itong makunan dahil noong unang panahon ay may mga kwento kung saan kapag dumalaw ang buntis sa isang lamay ay isasama ng kaluluwa ng patay yung sanggol sa kabilang buhay. Kung hindi naman maiiwasan ang pagbisita ay huwag kalimutang magtali ng pulang panyo sa tiyan ng buntis upang maging pangontra sa anumang sakit. Pangalawa, bawal magsuot ng kahit na anong kwentas ang buntis. Pinaniniwalaan na maaari daw kasing pumulupot yung umbilical cord ng bata sa liig nito dahil sa masamang enerhiyang dulot ng kwintas. Ganito rin ang paniniwala sa pagpulupot naman ng isang buntis ng tuwalya sa kanyang liig. Kaya talagang iniiwasan ng karamihan ang pamahiin na to. Pangatlo, kapag hinakbangan ng buntis ang kanyang asawa o live-in partner habang natutulog ay malilipat sa kanya ang paglilihi. Ibig sabihin, imbis na yung buntis ay yung mister mismo ang maglilihi. Pang-apat, bawal kunan ng litrato ang buntis. Mahihirapan ito sa panganganak at maaaring makunan. Kaya lang maraming mga nanay ang hindi sumusunod sa pamahiin na to at ang iba pa nga sa kanila ay nagdaraos ng photoshoot o pictorial kapag nasa 28 to 36 weeks na itong buntis. Panglima, aantukin ang sinumang kakain sa plato ng isang buntis. Marami ng patunay dito lalo na sa probinsya at pati ang pagtikim sa natirang pagkain ng buntis ay magdudulot ng di umano ng antok sa iyo. Pang-anim, kapag may buntis sa bahay ay kailangan magsabit ng bawang at magsaboy ng asin sa mga bintana at pinto. Pinaniniwalaang pangontra ito sa aswang. Pangpito, hindi dapat kumain ng talong ang buntis. Ayon sa matatanda ay magkakaroon kasi ng kulay violet na balat yung sanggol paglabas nito at siya ay magiging iyakin. Ayon naman sa mga doktor ay marapat lang na mag-ingat sa pagkain ang isang buntis upang makaiwas sa anumang problema. Pangwalo, hindi dapat uminom ng soft drinks ang buntis. Pinaniniwalaan na magiging sobrang kulit ng baby paglabas nito at magiging bastos sa kanyang magulang. Ipinagbabawal ng mga doktor ang pag-inom ng soft drinks ng mga buntis dahil sa mataas na sugar content nito na makakasama sa kanyang pagdadalang tao. Pangsyam, kapag kumain ng kambal na saging ang buntis ay magiging kambal rin ang anak nito. Marami na ang gumawa nito na talagang naging kambal nga ang mga anak nila. Pero hindi tayo sigurado kung ang pagkain nga ba talaga ng saging ang dahilan nito o may ibang factors ang nakaapekto. Pangsampo, hindi dapat maglagay ng nail polish ang buntis. Ayon sa pamahiin ay mahihirapan sa pagtubo ng kuko ng bata o di kaya naman ay magiging maikli lang ang kuko nito. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat!